So after church namin, meron ditong pagkain sa tabi lang.
Wow!
Pwede kang 3-10. Susulit na.
Saan na yung kasama natin? Nawala na.
Masarap. May lechon, kawali, barbecue. So guys, for today's video, so pupunta kami ng church for today. Kasama ko si Cesar. Tatlo kami at yun si Densyo. Yun. So, minsan lang nakapagsimba. At least ngayon na naset namin na magsimba kami. Magpasalamat na rin sa mga blessings, guys. So, nakasabay lang kami sa bus para makatipid din. Tipid-tipid for the time. So, we are here. Daddy, Teddy. Hi, I'm doing vlog today. I'm doing vlog today, okay? Because last time you asked me if I have upload. So, I don't have, so. <laughs> So, guys, this is Teddy, our good driver. Say hi, Teddy. Hi! <laughs> Because last time, nagtanong si Teddy sa akin na kung may upload ba ako ng video.
Say hi.
Sabi ko, wala akong upload. So, nag-request siya. Sabi-sabi, nanood siya sa mga walang kwenta-kwenta kong mga vlog. <laughs>
Paki-subscribe naman yung Hello Kapatan.
So, nag-start na rin daw siyang mag-vlog sa mga ano daw. Kapatan daw yung vlog niya. Ha? Uy, pinagano. I'll coming there to sit?
Uy, tara na.
Uy, bababa na daw kami. No, we're going down, Teddy. Bye, Teddy. It's okay next time. You see now, you watch out because you saw your face there. <laughs> Dito na kami. Magme-metro, way to church para Oud Metha. So, medyo mahangin siya. Nakikita niyo, medyo windy, windy. It's so windy.
Uy, gumaling ka naman.
<laughs> It's so windy of the day, guys.
Alam mo.
So, maganda rin naman ang feeling. So, hi to my lovey-dovey, my love. My love, Jimmy. Here is it, my love. We're going to church. So, you know Cesar already. And you didn't see yet, Dennis.
Hello, my friend. Kaisa hi.
Woo! Hoy, nano ko para sa my love ko kasi ngayon hindi nakikita niya. So, this is my friend also, Michelle. Aserehe, aserehe, he, he. PPP, ha? Bibili si Dennis ng tea. Magti-tea ka?
How many tea?
Da, gusto mo?
Uy, manglilibre, huy. Manglilibre Dennis Street tea for us. Oh, galing-galing ni Dennis. <laughs> Uy, hi, uy. Hi. Thank you, ah. Uy, may naki-hi doon sa likuran ko. Ang ano naman nila kasi lang nga nagbibideo ako. So, naki-hi din sila sa vlog ko. So, anyway, ito yung ano, one of the famous that we will call Karak Chai here.
This one for me.
And this is restaurant. It's like Indian restaurant. So, manglilibre si Dennis.
Kaisa hai, theek hai.
Nakaluwag-luwag si Dennis ngayon.
How much? Ay, tuturuan pala yung sa kanila dito, my friend. Nabigla ako.
<laughs> Uy, napasubo si Dennis kasi 2 dirham. <laughs> Uy, bigyan kita ng 1 dirham.
2 dirham pala siya dito. Ano ba yan?
Uy, napasubo si Dennis. <laughs> He was thinking that it's just only 1 dirham the tea, but it's 2 dirham.
Another, ayo. 2 dirham. Tawad dirham.
Uy, we will give you na lang 1 dirham. So we will just give him 1 dirham because he thought that just only like 1 dirham the tea. <laughs> Uy, ang gara ng suot mo ngayon.
No? Nag-jacket ako kasi mainit. Oh, baling ko ito mamaya.
<laughs> Uy, si Dennis, tingnan mo. It's napakainit sa Dubai pero makikita mo yung outfit niya, guys, dahil ayaw nga niyang maarawan at ayaw niyang maging maitim yung mga braso niya, yung mga siko niya. So nakapang jacket siya na pang winter. <laughs> So look at this.
Fresh milk.
Fresh milk.
From the farm.
Fresh milk. Wow. Wow. So instead you're having coffee, so you can have the karak chai that we call karak chai that make you awake, you know, instead for having coffee.
Fresh ano? Hello, chai. Fresh.
So yeah, fresh from the farm, from the camel farm.
Fresh from the farm.
<laughs> From the camel farm, guys.
Uy, ba't ang tagal na?
Ala, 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 ala. Uy, nag-exhibition siya.
Pawis na pawis na ako, my friend.
<laughs> Uy, nag-exhibition siya dong. Yung pinicturan. Yung gara niya, oh. Oh.
Thank you, my friend.
Thank you. <laughs> Uy, buti lang hindi sila nag-chai. Dalawa lang kami or else, mababayaran Dennis. Kasi nga, akala niya 1 dirham. Yun pala ito dirham. Hindi siya papayag na mas malaki ang mababayaran. Dahil ko nga. Uy, masarap siya. Kakaibang lasa niya. Uy, nasan sila?
Saan tayo dadaan?
Uy, doon na lang tayo. So, wag na tayo makisiksik dyan. Sa hagdan na tayo. Uy, hindi ka ba nagkape?
Hindi ko gigising ko.
Maaga pa naman eh. So it's a fresh from the farm. So ito po yung ginagawa niya pag halimbawa.
Uy, 5 minutes lang yan.
O sige na.
5 seconds. Asad, asad. Isa pa.
Oh, sige, sige. <laughs> Hindi mawala yung picture taking pag magkasama to.
Nice.
Uy, pasa mo sa akin.
Isa pa.
Mamaydi ko.
Isa pa, isa pa.
Isa pa. Balik.
المحطة القادمة هي عود ميثا.
Oy, Oud Metha na.
الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
So now, we're here in Oud Metha Church.
The next station is Oud Metha.
So, ito na nga guys. Nandito na kami ngayon sa Oud Metha. So, medyo marami-maraming tao. Kasi Sunday, so marami nagsisimba.
Ayan yung
So, dahil nga sobrang dami ng tao, so kailangan na every Sunday, mayroong ano, yung para sila mga traffic enforcer. So, pwede nang tumawid.
So guys, nandito na kami sa loob ng simbahan. Ayan siya. Ayan, ini-start ko na dahil. Ayan po, nataimtim siyang nananalangin ngayon kasi ano siya, gusto niyang maraming blessing ang pumunta sa kanya, kaya nananalangin siya ngayon. Ayan. Pero yung isang kasama ko na, diyan sila nananalangin sa yung Birheng Maria.
So, yun guys, at last nakapag-church kami. Ang sarap po sa pakiramdam na nakapag-pray at nakadalaw sa church. And papasalamat sa mga blessings araw-araw. Next is, saan na tayo pupunta? Ay, saan tayo pupunta? So, papunta kami sa Karama Center at bibili siya ng cellphone or bibili siya ng ticket. So, di ko alam kung ano maging desisyon niya at samahan namin siya. What, Sisi?
Bibili ka ba?
Yung tinutukoy ko, oh, yung mga pagkain nila, yung andyan. So, meron din na yan, oh. Ang dami, oh, pagkain, oh.
No, ayan. Bilis. Kumakain ka na.
So, after church namin, meron ditong pagkain sa tabi lang.
Ay.
So, pwede kang 3-10. So, sulit na. Wow.
Nasaan na yung kasama natin? Nawala na?
Masarap. May lechon, kawali, barbecue. Ang daming food. Ayun, oh. Same lang din doon. Ha?
Uy, lami kaayo.
Lami kayo.
Hi guys, nandito na tayo. Dito po kami ngayon sa daan papunta. <laughs> Kung makikita nyo, ang ganda ng daan. Ayan, British Council yan. Tapos ito naman papunta ng media. Basta media, media yan. Ayan.
So ngayon guys, nandito kami sa Karama Center. Is either bibili ng ticket si Dennis, so kaya bibili siya ng mobile. So medyo maraming tao ngayon for Sunday, so dito kami ngayon sa Damas. Magtitingin-tingin naman siya ng gold. Ayamanin si friend. Andito kami ngayon sa, hi! Bishi, bishi, bishi daw. Ayan oh.
Hey, how much the ano, iPhone 12?
Ayan, yan yung mga iPhone.
iPhone 12 mura po.
Oo.
I want the three like this camera.
The Pro.
Pro.
Ano?
<laughs>
12 Pro, I give you this one.
Ayan oh, ang dami oh.
Pro, here. We have colors, four colors.
Basta yan na oh. Yung 12 or 13, mas cute rin naman siya.
Sarah blue,
Maganda yung gold. Ito oh, yung gold.
Gusto ko yung malaki, ganun, para ano.
Ito, Dennis, ang malaki.
Max you want?
<laughs>
Ito, malaki.
Inano na niya, binilad niya na sa akin.
14 or 15.
Malaki gusto mo?
Ay, ko, nakikipagtalo na naman siya sa presyo.
Yeah.
<laughs>
Kabayan, ano, kabayan vlogger.
Ito na naman tayo.
Where is the 15 phone?
Pagtatalo naman yun sa presyo.
15 siya.
So after sa pakikipagtalo namin sa presyo, wala. Lilipat kami ng iba. <laughs> Lilipat kami. <laughs> So after sa ilang oras ng paghihintay namin na nakabili na si Dennis.
Sana all.
Ito na siya.
Ha, ito na po yung mobile niya.
Diyos ko, after ilang ano, ang tagal-tagal, ito na. So, bibili na si Dennis. Bibili na si Dennis ng phone. So, ito yun siya.
Ito!
Oh, dito na naman siya. Ayan na naman siya, oh. Diyos ko, inaantok na kami naghihintay sa kanya.
Uy, I like this one!
Ayan na naman siya, oh.
Oo, ito.
Oh, tapos manghingi ka pa ng ano?
Same, same na.
13 Pro Max yan din siya.
Andito kami ngayon sa ticketing area. After namin naghintay ng isang oras sa pamili ng cellphone ni Dennis.
How many days is there? February 8, right?
So, hindi pala siya bibili.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay, sumakit ang ulo namin kay Dennis. Isang oras sa mobile shop, isang oras sa ticketing.
Bilhan mo talaga kami ng ano, Densyo. Dennis, bilhan mo kami ng taro.
Anong talo?
Taro si.
Diyos ko, ang tagal ito pa, nakikipagtawaran pa siya ulit.
My friend, I don't have passport.
He's not yet done. Kanina pa siya. Inaantok na kami kakahintay ng ticket niya o sa phone niya.
Uy, yung passport ko.
Baka ang ending nito wala siyang mabiling ticket.
Andun yung mobile shop. Yan siya, may hawak na naman siyang pera. Ano ba talaga? Ano ba talaga, Dennis?
Wait, wait. Yung passport ko nasa...
Ito na nga guys, at last nakabili siya ng ticket.
Ay, hindi ko na ano, na-video yung pagbigay ko ng pera.
Meron man siyang ano, hindi man siya nakabili ng phone kasi nga undecided siya. Gusto niya umuwi na magbakasyon next year.
देने का है?
So, kahit antok na kaming paghihintay sa kanya at nakabili siya ng ticket, may sense yung pag ano, kaysa wala, di kulang alam, Diyos ko.
So, eto na nga guys, nagbabayad na ako ng ano, ng ticket.
Huwag ka mag-alala, ito nakabidyo naman yung ano, pambayad mo ha.
Ay, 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 only drama.
<laughs>
I'm making video.
Ay, Diyos ko Lord.
Ito na lang yung nangyari sa pera. It's okay.
It's okay, di ka naman nakain, di ba?
It's a part of our ano, life. Right?
Yeah, then how you will meet your
Family happy, no? Right? Better ano.
Masaya ba sila pag-uwi ka?
Yes, of course.
Di nga.
Yeah.
Di sila sad.
Uy, ba't parang alam mo yung mukha ko dito maganda? Oh. Ang pula.
<laughs> O dito, makikita. Pakita ko sa'yo. Gusto mo. <laughs>
Yung pangalawa na.
Ano, ganun naman.
<laughs> Di ba?
Uy, ang kinis.
Ha?
Your number is 0522154931.
<laughs> Ayan yung sa iPhone. Nagdalawang isip siyang bumili ng iPhone kasi nakita daw yung mga ano niya,
0522154931.
Mga dark spots.
mga dark spot.
<laughs> Nakita yung Luzon, Visayas, Mindanao. <laughs>
Uy, bakit ang kinis ng
Kaya nagdalawang isip siyang bumili ng iPhone.
Tapos yung part sa mukha ni Dennis, nakita daw yung Mindoro <laughs> doon.
Di ba?
Kaya nagdalawang isip siya bumili ng iPhone 12 Pro Max na 256 GB pa naman.
Feeling ko, yun yung sigurong ano, dahil ano, yung nakita yung ano niya, yung mindoro ng mukha niya.
Siguro, te. Kaya nag-isip siya, nag-alangan siya bumili ng iPhone.
Kaya sabi niya, ano yung phone niya, makinis daw siya doon.
Kaya
<laughs> Kaya yung nakapag-decide sa'yo, no? Yung makita yung mindorong mukha mo.
Hindi. Uy, grabe naman yung tinutok mo talaga sa akin.
Uy, bilisan mo na dyan. Anong oras na? Kayo na pa tayo naghihintay dito. Yes! Tapos na. Nakabili na siya ng ticket. Grabe, inantok na ako paghihintay.
Uwi na ako sa ano. Masakit na ng mga mata namin.
<laughs> Uy, tingin tayo ng mga t-shirt na mga ganito, oh.
Lagay mo to dyan sa ano.
So, another set of the day. Ito naman kami after sa ticket. And namili na naman siya ng mobile.
Okay, how much is
Daming pera na friend. Good price, give good price, ha?
Initan ako.
Price. <laughs>
Too much water.
Bumili naman si Densyo ng mobile. Ayan, ang dami talagang pera ni friend. <laughs> Gara niya. Ito talaga decided siya, no? Kumpara kanina.
Decided ko na dito.
Ayaw niya dahil. Tara na.
<laughs>
Uy, tara na!
Ay, thank you. Thank you.